Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, mag-get ready with me tayo using all local brands lang. Yes, local brands lang tayo today kasi papakita ko sa inyo kung gaano kaganda and kagaling na ang mga local brands natin ngayon. And of course, syempre excited tayo sa mga bagong i-release pa ng mga local brands this twenty twenty-five. O, diba? Excited din kayo. So, abangan natin yan. But for now, gamitin muna natin itong mga bugs na bugs na products nila. So, if interested ka sa Get Ready With Me na to with local brands lang, then just keep on watching! So, yun na nga mga sis, pahinga muna tayo sa yayamanin makeups. Dito muna tayo sa mga local brands na talaga namang umaari, ari, ari, ari ba noong twenty twenty-four, and feeling ko mas aariba pa sila this twenty twenty-five. So, abangan nyo yan mga sis kasi medyo merong ibang brands na na nagpaparamdam at nagpapadala ng mga P R ng mga bagong i-release nila. Malamang bago yung re-release nila. Pero, abangan nyo mga sis, kumapit lang tayo. Okay? So, ngayon, mag-start na muna tayo mag-makeup at ipakita ang kagandahan nila. So, first, magko-color correct muna tayo and I'll be using this one, ang very books na color corrector ni Get Ready With Me. This one is melon and this one is guava. Ito yung ginagamit kong color corrector kay Get Ready With Me. You all know how much I love yung liquid nila, si Light Peach and also si Green Beige. Super duper love that. Pero messy sila, pero love ko sila, ginagamit ko pa rin sila. Pero ngayon, ito muna yung gagamitin natin para makita nyo lang din na maganda siya. Okay? So, kailangan natin mag-color correct kasi as you can see, nangangailangan ang ating pagmumukha, diba? <laughs> So, for sure, by now, alam nyo na na ang green corrector is for redness and then yung peach corrector is for darkness. <laughs> Darkness! So, green corrector muna tayo at tapalan ang mga mapupulang bahagi ng ating mukha. Mapupulang arte. Ayan, medyo mapula yung cheeks natin. Rosy cheeks! Ayan. Tapos, onti dito sa mga chismis dyan. Meron pa bang mapula? Ay, ito mapula. Bakit pumula to? Ayan, ganyan. Tapos, ito na din gagamitin ko para sa peach corrector. Sa mga pinuyat natin, mga sis, kailangan yan. Proud ka <laughs> dapat dyan. Ayan. Tapos ito, dark spot na to. Ayan. Then, ito. And ito. Ayan. Ito matatapalan na yan. Pero green dapat yun kasi mapula.
Grabe yung hormones ko ngayon, all over the place talaga. So, alam mo yun, expected na yun. Kasi even dito, nag-acne ako. Pimple, pimple. So, er. Sa mga magtatanong, ang ginamit kong brush pang dut-dut dyan, dut-dut, is ito, yung kay Get Ready With Me detailing brush nila. Then, ang ipang blend ko dyan is Get Ready With Me ulit na mini shader brush naman. Kasi feeling ko, ito yung best. Kasi maliit lang siya. So, ayan. Blend, blend lang natin. Take your time mga sis. Huwag tayong magmamadali kung gusto nyo maganda ang atake ng inyong base. Okay? Blending is the key. The key to success. Dami sinabi. Kainis, mag-blend ka na nga dyan. Fast forward na natin to ha mga sis. Huwag kayong ano dyan. Wala na akong masabi. So, fast forward na. Tama na. Daldal ka pa rin ng daldal dyan. Okay, tapusin muna natin yung fast forward <laughs> mga sis. Sabihin ko lang talaga na in fairness sa local brand, ang pinaka-best na nakagawa ng color corrector is si Get Ready With Me talaga. Mapa yung liquid din itong cream nila, perfection. Okay, so dito na tayo sa green corrector. Fast forward natin ulit ha. Okay, so ayan na siya. Ganyan siya mga sis. Once na blend mo na siya. So now, next step na tayo. Tagal eh. Next natin mga sis is kilay. Magbo-brow gel muna tayo. And ang number one brow gel ko pa rin hanggang ngayon is si Absidy. Namamayagpag talaga to mga sis. Ewan ko. Pero siya talaga yung best among the rest for me. And feeling ko din, napapansin ko sa mga ibang nagre-review and gumagawa ng Get Ready With Me, ito din yung number one talaga nila. Kasi number one talaga siya. Na perfect talaga to ni ano, Absidy. For me lang ha. Pero meron pa rin mga ibang nagko-comment na hindi daw nag-work sa kanila to. So, pag ganun, lipat ka na sa iba. Ganun talaga kasi minsan hiyangan lang talaga yan. Remember sa Estee Lauder na foundation, hindi siya nag-work sa akin. Pero sa majority, nag-work sa kanila. Minsan iyak ka na lang kahit kakabili mo lang. <laughs> Tapos maharlika pa, diba? Sakit sa puso. Pero ganun talaga, mag-move on ka na lang. So, ayan. Diba? Ang ganda niya. Very, very bugs.
Ayan, o, diba? This is our kilay using si Absidy. Very bugsh. Then next, mag-illuminator na tayo. And for me talaga, very nice si Absidy. Pero mas number one ko pa rin talaga si Lovely kasi meron siyang blurring effect. Yun talaga yung pinaka nagpanalo sa akin dito eh. Like, alam mo yun, maganda si Absidy, maganda si Sunnies, maganda si B L K. Pero yung blurring effect and yung natural effect na naggagawa nito, yung finish, perfection. So, ang shade ko dito, pwede si Fair, pwede din si Light. Ito si Light ngayon yung gamit ko. Oh, brush is from Get Ready With Me Master Blending Brush. Oh! Kaka, first time ko siyang linisin. And ayan, meron na tayong mga crack-crack dyan. Just letting you know, mga sis. And ganyan siya. Bet ko pa naman to. Kaso nga lang nag-crack agad. Why? Why, why, why? Ayan. O, diba? Ang ganda ng atake niya. May blurring effect talaga. Look. Parang ang aliwalas agad nung face lock ko, diba? Aminin nyo. So, iba yung nabibigay niyang glow and freshness. Next, for the foundation, I'll be using si Teviant. Ito yung number one na local brand na foundation na bet na bet ko talaga, mga sis. And ang shade ko dito is Eggshell. Shake ko muna siya, mga sis. Wait lang. Super nice nito kasi a little goes a long way. Ah, sobra-sobra pa nga yan eh. So, ida-dot-dot ko lang yan. Kasi sobra-sobra yan, mga sis. As in. Unti-unti lang. And I love this so much. Yan, isang side lang muna. Then, I will use itong si blending brush pa rin ni Get Ready With Me. And look at that. Bilis lang niya ma-blend. Yung coverage niya is boom boom pow. Alam nyo na yan. Paulit-ulit na lang tayo. Yung finish niya is velvety, soft matte finish. And hindi siya yung matte na matte talaga. Ayan na, makikita nyo. Nandun pa rin yung natural shine. And also, syempre, nakaka-help yung illuminator ni Lovely. Malaking factor yun. And yung iba, sinasabi na sobrang drying daw sa kanila nito, nakikake ito. Unti-untian nyo lang kasi yung layer, huwag nyo itodo, mga sis. Kahit madami kayong acne, katulad ko ngayon, ang dami kong acne. Hindi ko siya tinotodo. Nag-one layer lang ako. And, alam mo yun, hinahayaan ko yung concealer and yung color corrector yung gumawa ng job para dito, para dyan. Ayan. So, this is one layer. Look at that. Ang ganda, diba?
This is the Teviant. Oh. Gawin ko lang yung kabila. So, ayan siya mga ses. Pag buong face na may foundation. And sabi ko sa inyo, sobra-sobra yung nalagay ko. Kasi ayan o, enough na talaga yung siguro half or one-fourth pump nga lang. Enough na siya to cover yung face ko. Ayan. Ganda, diba? Look at that. Then, next for the <laughs> concealer, gamit na gamit. Si Vice Co talaga ang number one concealer ko for local brands. And ang shade ko dito is light two and light medium two. Dalawa talaga kasi walang perfect shade for me dito. Si light two dito sa under eyes para mag-brighten up. Ayan. Onti dito. Dito. Diyan. Ayan. Then, si light medium one, onti lang ganyan. Pang-blend lang siya. Yan, yung ba may dark spots. Ayan. Ayan. So, habang nagmamarinate yan mga sis, dyan lang siya kasi magko-contour or brontour muna tayo. And ang best sa akin na local brand na pang contour or brontour ko is this one from Strokes. This is their Face Sculpt in the shade Almond. Feeling ko sa mga sobra-sobrang follower ko talaga, sobra-sobrang follower, sa very loyal mga, na mga sis ko, feeling ko alam nyo na to, itong mga routine na to, sobrang alam nyo na talaga. Like, hindi na siya paulit-ulit. Like, alam nyo na to. Memorize nyo na tong mga step ko na to, feeling ko. So, sa mga bago dyan, ito ang step ng ses nyo. Welcome to the community. Welcome to the community. May pa ganun. So, ngayon, i-blend na natin to. Ay, gagamitin ko yung ano. Gagamitin ko to. Yung favorite brush ko ngayon na pang sculpt and kinemerut is si Absidy. Yung ganyan. O, di ba? Tapos, be-blend mo lang siya ng pataas ng pataas kasi kailangan hulmado tayo. Ayan, o. Mm. Mm. Alam ko, nakikita nyo na. Mm. Mm. Hulmado. So, yun, ganyan siya. Diba? Ang ganda-ganda tignan. O, diba? Ang dali-daling gamitin. Effortless. Pang beginner yung mga ganito. Ewan ko na lang kung hindi mo pa ma-blend yung pang brontour or contour mo kung hindi ganito yung brush mo. Ayan, yung double chin, tago natin. And then dito.
Pataas daw dapat eh. Para alam mo yun, hulmado talaga. Bugsh. Hulmado. Now, it's time to blend our concealer. Ang gamit ko is this one, B K um, brush A five oh six. Ayan. Blend, blend, blend. Tingnan niyo naman yung coverage ni Vice, diba? Like, kaya niyang tapalan yung buhay mo. Charot. <laughs> Ganun siya. Kaganda. Pero may iba din na nagme-message sa akin or nagko-comment. Hindi daw sila kanila nag-work to. So, again, pag hindi nag-work sa inyo, try again sa iba na brand naman. Ganun lang kasimple yun. That's life. Minsan mag-work sa'yo, swerte. Minsan hindi mag-work sa'yo, try again sa iba na lang. Ganun lang. Huwag mo ipilit. Okay? And huwag sasama loob mo doon sa mga pinagkuha mo <laughs> ng source na maganda ba to, ganyan, ganyan. Kasi iba-iba talaga tayo ng mga balat. Alam mo yun? Yung pagbili talaga ng mga makeup, mga sis, sa totoo lang, kahit nakailang nood ka na ng mga beauty influencers, YouTube tutorial, ganyan-ganyan. At the end of the day, depende pa rin talaga yun sa balat mo kung mag-work or hindi. Like, kahit sampu or one million pa na beauty influencers or tao magsabing, ang ganda-ganda nito, ang ganda-ganda niyan. Kung sa'yo, hindi mag-work, hindi talaga mag-work yan. Alam mo yun? So, at the end of the day, walang sisihan dapat. Ganun lang. <laughs> Kasi minsan may nakikita akong comment na, ba't sabi mo ganito? Aba, ang gagawin ko kung sa akin nag-work, diba? Kaya nga minsan may disclaimer talaga na depende pa rin yan sa skin type mo. So, walang sisihan. <laughs> Walang sisihan. Kasi totoo yun, walang sisihan. Then now for the kilay, alam nyo na to, microbleed pen from Strokes. And ang shade ko dito is Graphite. Tinatry ko talaga yung best ko na mas lighter shade. Pero, ewan ko, parang hindi bumabagay sa akin. So, si Graphite tayo ulit. Ayan. Konti lang. Kasi ang kapal ng kilay ko ngayon. So, yung may mga poknat lang talaga. Tapos yung iba, lilinisin na lang natin ng concealer. Grabe mga sis, periodical na agad nila Natalia for third quarter. Ang bilis-bilis. Aral na naman. Hindi kasi siya lang yung nag-aaral, pati ako. Okay, so carry boom boom na ang ating kilay. Now, sa eyeshadow tayo mga sis. This one is from Get Ready With Me Feeling ko talaga ang pinaka-best na eyeshadow ngayon is from Get Ready With Me, yung formula and everything, yung pigment and yung mga shades na available, shimmers, glitters and everything. Sobrang ganda niya talaga. Ito yung apat na napili ko ngayon na eyeshadow from Get Ready With Me. Isa-isahin natin sila gamitin. So, first is tanggalin natin yung kalat. <laughs> Kalat sa mata. Okay, so I will use this one pang transition shade natin. Look at that. Kapit na agad. Kahit wala ako nung primer nila. Kapit na kapit na agad, oh. Ganyan lang. Then, I will use this one, yung lighter shade na brown. Same brush pa rin. Ito yung kay Glam Hour na brush. Sobrang gustong-gusto ko to, mga sis. So, dito lang. Sa babang part ng lid. Then, the darkest shade, I will use a pencil brush para dito lang. Blend lang ulit para walang harsh line. Kuha ko ulit ng lightest shade. Then, the shimmer or highlighter. Ganda. Then, now sa lower lash. Then, kuha ka ng manipis na smudger brush dun sa lightest shade. Blend mo muna dito sa kamay mo. Then, tsaka ka mag-aegyosal. Shimmer. Ayan, Korean ka na. Charot. Then, eyeliner from Get Ready With Me din. Liquid eyeliner to, mga sesa. Yung shade na, anong shade to? Dark Oak. Actually, paubos na to.
Pero mas bet ko kasi yung hindi black na black talaga. Mas natural siyang tingnan. Yan, ganyan lang. Kasi maglalashes pa tayo. Yan, ganyan lang muna. Maglalashes muna. Okay mga sis, tapos na tayo sa eyes. Nakapag-lashes na ako. Yung lashes na ginamit ko, cluster yan ni Doro Lab. Ayan, yung walang glue, emerald na glue-free na yan. Super perfection, diba? Then, feeling ko parang sobrang natuyot yung mukha ko kakagawa ng eye makeup. So, magsispray muna tayo nitong setting spray ni Lovely Cosmetics. Pump freshen up lang. Para di mag-set ng bongga lalo yung ating base, okay? So, para lang, alam yan, mabasa siya ng onte. <laughs> Masyado siyang tuyot. So, now, yung liquid or cream blush na perfection talaga for me and long wearing talaga is this one from Strokes. Ito yung bagong um, crush blush nila. This is in the shade Virgin. Sobrang ganda nitong shade na to, mga sis. As in. So, kukuha lang tayo ng brush weight. So, I'll be using si Happy Skin na foundation brush. Ayan. Then, tap, tap, tap. Napansin ko, mas maganda sa akin since bilugan na yung mukha ko. Ang laki-laki na talaga. Mas maganda yung placement na ito sa cheeks lang. Parang pa-vertical, ganyan. Kasi nga, ang taba na. Kapag hinila ko pa pa ganun, hindi eh. Hindi siya bagay. Mas bagay yung ganito. Diba? Parang mas fresh and carry boom boom siya sa hugis ng mukha ko. Ayan, feeling ko enough na yan kasi magpa-powder blush pa tayo. But look at that, freshness. For the powder blush, super love, love itong kay B L K talaga, as in super duper long wearing, and ang ganda ng pigment niya, and ang ganda ng atake niya, and ang favorite shade ko dito is si Souffle. Perfect siya kay Virgin din, mga sis. I'm using yung, um, ano ba to? Powder brush or blush brush ni Absidy. Maganda yung mga, ano, brushes ni Absidy, mga sis. In fairness. Ayan, oh. Diba? Match in heaven sila. Mm. Freshness. Then, for the panghulma, mga sis, na powder is this one from Teviant. Ang palette shade nito is Main Roll. Sobrang nice nito. And even yung highlighter, yan yung gagamitin ko ngayon kasi ang ganda niya. I swear. So, let's use that. Absidy brush pa rin to. And, yeah. Look at that.
Super nice. Pang high-end feels na talaga. Even sa nose, pwede na to. Ganyan. Actually, we can use a little bit ng blush din niya. Para pang pop of color here. Wait, blend lang natin. Ayan. Purple. Then, for the highlighter. Perfect. Actually, pwede din tong highlighter dito. Wow. Pasobra. Oh, grabe, wait. Soft glam lang, Jen. Soft glam. Ang O A mo. <laughs> Pang soft glam lang po. Ayan. Then, for the brightening powder, I will use itong powder. I will use this loose powder ni Chuchu Beauty in the shade Sakura. Sobrang love to, as in. So, hayaan muna natin siyang ganyan. So, habang nagaganyan yung loose powder natin, lips muna tayo. I'll be using si Strokes Kiss Sculpt in the shade Naked Brown. Super nice nito mga sis, as in. I love the shades din kasi talaga. Ayan. Mm. Then for the gloss, mga sis, oh my gosh, lip vinyl ni Teviant in the shade Nasty. Sobrang nice niya, as in. Look at that. Diba? Ang ganda. Mm. Ito yung favorite shade ko sa lahat ng lip vinyl nila. Purple. Now, maglinis na tayo.
Then, Absidy powder, pang set, the shade Oat. Dito na lang sa outer part. Hindi na ako maglalagay dito kasi naglagay na tayo ng Sakura dyan. Favorite pressed powder. Alam niyo na yan. Then, last na powder is the finishing powder ni Get Ready With Me in the shade Juno. Super nice. Para kang nag-hourglass. Parang lang naman. Then, last, syempre, set natin yan using Lovely Cosmetics Setting Spray. Ito ata yung number one ko ngayon na local brand na setting spray. Super love it. Oh lala. Oh lala talaga. So, this is our final look, mga sis, using local brands lang and ano, achieve na achieve, diba? Very bonggishu, sabi ko sa inyo eh. Oh, sino ka dyan? Nagagaling talaga ng local brands natin ngayon. O, di ba naglalaban sa mga high-end international makeups. So, ayan mga sis, lahat ng links na itong ginamit ko will be on the description box para naman if ever may nabetan kayo sa mga ginamit ko ngayon, eh, add to cart and check out na lang kayo agad-agad. Okay? So, ayun lang. I hope na-enjoy nyo itong video na to. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!